Gusto mo bang magtrabaho abroad? Mayroon ka bang passport pero wala ka pang visa? Baka ang Svalbard, Norway ang sagot sa iyong mga pangarap. Dito sa archipelago na ito, walang visa na hinihingi. Pero ano nga ba ang mga requirements para makapunta dito at dito manirahan at magtrabaho? At ano nga ba ang mga advantages at disadvantages sa lugar na ito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa The OFW Project. Bago ka makapagtrabaho at manirahan sa Svalbard, hindi mo kailangan ng visa o permit sa trabaho mula sa mga otoridad ng Norway. Gayunpaman, lahat ay dapat matugunan ang ilang mga kinakailangan upang manatili sa Svalbard. Ang mga kinakailangan na ito ay pinamamahalaan ng isang hiwalay na patakaran na tinatawag na Regulations Relating to Rejection and Expulsion of Persons from Svalbard. Kabilang dito ang pagkakaroon ng sapat na salapi upang makapamalagi sa Svalbard. Ito ay aplikable tanto sa mga dayuhan at mamamayan ng Norway at maaaring tanggihan ng Governor of Svalbard ang mga taong hindi nakakatugon dito. Kaya't inirerekomenda na magkaroon ng trabaho at tirahan bago dumating sa archipelago. Karamihan ng pabahay sa Svalbard ay pag-aari ng iba't ibang mga employer na inaalok ang mga ito sa mga empleyado bilang bahagi ng kanilang trabaho. Kaya't mahirap humanap ng tirahan ng walang trabaho. Ang Norwegian state ang nagmamay-ari halos lahat ng lupa sa Svalbard at hindi posible na bumili ng lupa para magtayo ng bahay. May ilan ding pribadong pabahay na itinayo sa inuupahang lupa at ipinagbibili o inuupahan ito ng pribadong individual sa Longyearbyen. Napakataas din ang presyo ng pabahay. Bukod dito, dapat magkaroon ang individual ng pasaporte, patunay ng tirahan sa Svalbard, sertipikasyon mula unibersidad, dokumento ng stable na pagkita at medical insurance coverage upang makapag-apply para sa digital nomad visa sa Svalbard. Ang populasyon ng Svalbard ay humigit kumulang 2,300 residente sa kabisera nito. Libreng visa. Ang Svalbard ay isang zona na libre sa visa, na nagbibigay daan sa mga individual mula sa lahat ng mga bansa na manirahan at magtrabaho ng walang komplikadong visa o permit sa trabaho. Mababang buwis sa sahod. Ang mga empleyado sa Svalbard ay nagbabayad ng 8% na buwis sa sweldo, na mababa kumpara sa maraming iba pang mga bansa. Mga oportunidad sa negosyo. Ang natatanging kapaligiran sa Svalbard, bagaman may mga hamon, ay maaaring isang magandang lugar para sa mga negosyante dahil sa limitadong kompetisyon at pangangailangan para sa iba't ibang mga serbisyo.
Limitadong suporta sa lipunan. Dahil sa mababang buwis sa Svalbard, may limitadong suporta sa lipunan, kabilang ang walang tahanan para sa mga retirado, pampublikong transportasyon, tahanan para sa walang tahanan, o benepisyo para sa kawalan ng trabaho. Mga hamon sa pabahay. Dahil sa lokal na krisis sa pabahay, maaaring mahirap humanap ng tirahan sa Svalbard, bagaman may mga oportunidad sa trabaho. Ekstremong kalagayan ng pamumuhay. Ang lokasyon ng Svalbard, malapit sa Polo Norte, ay nangangahulugan na ito ay nakakaranas ng 2.5 na buwan ng kadiliman at sub-zero na temperatura na maaaring hamon para sa maraming tao. Ang Svalbard ay isang visa-free zone dahil sa Svalbard Treaty, na nagbibigay pahintulot sa sinumang manirahan at magtrabaho sa arkipelago ng walang hanggan. Gayunpaman, dapat magkaroon ng sapat na salapi para sa sariling suporta at tirahan ang bawat individual dahil walang social safety net na umiiral.